Hello guys, nandito kami sa Nomo. Kumain kami ng lunch. Yan. After ilang months ba?
Ha?
Ilang months na nung huling pumunta tayo dito?
8 months.
8 months ago. Sayang wala kami dito nung December.
Oh, ito na. Dito ka na. Saan ka ba? Dito ka muna, Chong. May tao.
Mas maganda yan pag ano, medyo madilim. Dito kasama tayo dito.
Hmm.
Pwede rin tayo magpa-picture doon. Mama, terno mo yung ano.
Pupunta ka.
Terno mo yung...
Hindi.
Terno ni Mama itong flowers dito.
Para tayong dalawa.
Bagay nga sa'yo kasi terno.
O, kayong dalawa. Oh.
Video yan.
1, 2, 3. Mabenta ka ng bag?
Hello, ito guys, ang cute. Teddy bear.
<laughs> Wala namang kwento. <laughs> Malamang, teddy bear. <laughs> Ano yan, pusa?
Kakaiba yan.
Hindi ko rin alam. Ba't parang February pa to? Chinese New Year saka February.
Ano siya, February at saka Chinese na decoration. 2 in 1 na siya.
<laughs>
2 in 1. Dito, Valentine's Day, saka doon sa may flowers. Dito naman Chinese.
Tapos na eh. Magma-March na eh.
Oh, ano pa? Hindi ko rin. Ayan, maraming coffee shop.
Sa lahat ng nagpa-vlog, ikaw yung pinakamahiyain.
Ang daming coffee shop pero
Ayan, coffee shop, pero hindi ka makabili. <laughs>
oh, clear aircon. Ayan, eh, nakakagat eh.
Sino? Hmm.
So, ayan guys, dati ano to, no name. Doon ko binili yung...
Huwag kang bumulong. <laughs>
Ayan, dati. Ba't close up naman? Ayan, dati ano yan, no name. Pero parang wala na siya talagang literal na no name na siya kasi wala na siyang nakalagay na no name.
Ano na siya ngayon? Ayan o, tangi. Finds.
Ano ka ba? Finds discount lang nakalagay.
Yan na nga yung bago nga niya na pangalan.
Ah, ayun, Finds Discount Store. Dati no name.
Ay, tingnan natin yung damit.
Pero ano, wala pang nakalagay na sign kasi tinanggal na nila yung
Ang gulo mo naman, nandito yung camera. Saan ka pumupunta? Ulitin mo.
Sabi mo pag game na.
Game na.
Ayan guys, dito dati yung nakapwesto yung no name. Kaya lang ngayon, iba na yung pangalan niya, hindi na no name.
Ano na?
Ano nakalagay na signage eh.
Ayun oh. Fine.
Finds na yata, discount store.
Discount store.
Ayan. Halika, tingnan natin kung maganda yung, kung maganda. Saka ito, meron siyang parang ano.
Ah, baka yan, tungi?
Oo. Madali masira. Yung luma.
Ito, ang cute ito.
Ito, mas good.
Oo nga.
Kulay pink.
Wala ibang color? Ah, ito?
445. Kulay black.
What?
Ito. Colorful.
Pang ano, pang beach.
Oo, kakaiba. Ay, cute.
Ito ate, ayaw mo? Hindi kasya sa daliri.
Ang liit.
Malaki yung daliri ko.
Ang cute.
Oo, pero
Ang ganda.
Ang init oh. Sobrang kainitan.
Ang init pero may nagbabike dun. LED ba tawag dyan? Ayun. Ang tawag nito po. Wala na kung nakalagay. Yan. Bibili siya dito.
Hindi ka nakalam ano.
Product.
Ano na, ano yung order mo?
Ayan, puro mango.
Hindi, ito. Mango slush. And then yung isa.
Ba't iba yung naka-display dun, no?
Mango drink.
Parang wala yung buong mango.
Hmm?
No? Iba.